Number twenty-five.
Ayan, pamangkin ko. Oh, shoot mo, be. Shoot. Shoot mo sa three point. Ah! Woo! Pamangkin ko yan. Pamangkin ko yan. Pamangkin ko yan.
Last two minutes.
Last two minutes na. At lamang tayo, lamang.
Number twenty-nine.
eighty-five seventy-six.
Kuya niya, mga kuya niya. Dalawa niyang kuya.
Ang three points pa! Ang galing-galing ni Kuya.
Time out.
Pahinga muna ulit. Ang galing. Lamang tayo ng seventy-six eighty-eight. Wow. Ilan ang lamang?
Dose. Shooter yun.
Yan, ayan yung pamangkin ko. Ayan, ayan, ayan siya. Lamang tayo ng dose.
Tumira. Pinasok na ang secret weapon.
Ayan na.
Number five, ulit.
Uy, naka three points pa yung kabila.
San Pedro, thirteen.
Oh, ang galing ah.
Pumasok.
Naka three points pa yung kabila. Parang hahabol pa.
Malayo-layo pa.
Hahabol pa. Hawakan niyo mabuti bola.
Number fourteen.
Shoot mo yan. Shoot mo. Very good.
Three, two, four.
Ang galing. Ayan, pamangkin ko. Oh, ayan siya. Ayan.
San Pedro. Pass to number seven sa tres.
Wala.
Wala na ako ni Matsuo.
Dami nanonood.
Pinasa kay San Pedro ng tres.
Nakaw, ayan na naman. Ayun. Nakuha yung bola.
Number four.
Kabila, three points.
Tumira din ng tres.
Ay, wala. Yay!
Wala.
Ayan na yung score natin.
Matsuo.
seventy-nine ninety.
Pass to number four. Number twenty-five.
Ayan, pamangkin ko. Oh, shoot mo, be. Shoot! Shoot mo sa three points. Ah! Woo! Pamangkin ko yan. Pamangkin ko yan. Pamangkin ko yan. <laughs> three points. Ang lupet. seventy-nine ninety-three. Ang lupet. Oh, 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 oh.
fifteen seconds na lang.
<laughs> Yee. Ah, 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 sayang ang bola ba? Ah, pamangkin, sa, shoot mo pa rin yan. Oh, ay! Ano ba? Tinatamad na i-shoot kasi lamang na sila. <laughs> Ano kaya yun? Oy. Shoot mo, three points. Ah, tingnan mo, nag three points pa yung kabila, oh. Wala na, hindi na kasi mahahabol eh. Napagod na sila. <laughs> Pero lamang na tayo eh. Ayan, nakahabol pa, habol pa. Oh, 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 oh.
Ah, ah.
Oh, three points.
Foul yan.
Three points, three points. Ay. Ayan, ayan na.
San Pedro sa tres.
Ah, sunod-sunod ng three points sa kabila, oh.
Pumasok.
Sige.
Kaya pa ito sa bigas eh.
Haba-haba pa, ninety-three, eighty-five. Sige, ayan pa isang three points. Lagot kayo. Oh, ayan na. Oh, eighty-eight, ninety-three.
Kaya pa ito sa bigas.
Kayang-kaya pa, oh. Oh, sige. I-shoot mo yan, i-shoot mo yan.
Konting bihit lang ito eh.
Woo! Kayang-kaya pa, oh. Ah, lagot kayo. Sige, mahabol kayo niyan. eighty-eight ninety-three score, oh.
Last quarter na yan, di ba?
Lima na lang
Oo, last na.
ang kalamangan.
Kaya pa. Ah, may ano, may filtro tayo. Ayan, oh. Shoot mo yan, shoot mo.
Penalty Matic.
Shoot, shoot mo, shoot. Ay, naku.
Unang tira, wala. Banlo.
Lagot kayo kasi sunod-sunod yung three points yung kabila eh.
Pangalawa.
Pinabayaan. Yung shoot.
Pumasok na.
Yun, shumot pa.
Fast break pa.
Ay, yung ano, oh. Ay, yung tinatakbo.
Nakakuha ng kalaban.
Ayun, nakuha pa. Ayan din, wala na. Nakuha yung ano.
Long shot.
Yun.
Wala.
Yay!
Nice goal.
Nanalo. Nanalo tayo. Nanalo ang ating kakampi.